Bumubomba pa rin, oh.
Kape. Ay, hindi pala. Ano?
Ano, yung mga
Soft drinks pala to, mga tao. Panalo kasi sila eh. Salamat. Nakati salamat Shopee sa soft drinks at
four hundred na ako.
sa tinapay.
Tumatakbo na ako.
Nag-vlog na naman siya.
Natalo ka na.
Ito yung soft drink.
Bubo na to.
Ay, ito yung tinapay. Dalawang balot to.
Salamat Shopee, twelve, twelve, twelve na lang.
Ayan.
Malaki na bigay ni Shopee sa kanya.
Oo. At saka, buti, bukas yung Alpha.
two hundred na ano mo.
Kasi, kapag sarado naman yung Alpha, may Omega naman eh. Peace. <laughs> Di ba?
Kumatis.
At saka, seryoso ako sa pagpapasalamat. Nakangiti lang ako dahil masaya eh. Ay! <laughs>
Ano ba ito? Bumomba na.
Di ba?
Bomba na eh.
Tama.